Hugot ang gipatumang seguridad sa Polomolok, South Cotabato alang sa ika-67 nga founding anniversary ug ika-21 nga Flomlok Festival nga pormal nang giablihan karong adlaw, Agosto 21 tuig 2024. Gatusan ka mga sakop sa kapulisan sa Polomolok Municipal Police Station, South Cotabato Provincial Police Office, kasundaluhan o mga force multipliers ang gideploy atol sa unang adlaw sa selebrasyon. Libuan usab ang nisalmot gikan sa pampubliko o pribadong sektor sa Polomolok, South Cotabato atol sa Civic Military Parade.
Very peaceful naman po ang ating bayan ng Polomolok and as we all know na festival po ito, so we maximize our security deployment together with our armed forces, ang PNP natin at saka other force multipliers. Nakadeploy po sila lahat to ensure na safety po ang ating mga kababayan dito sa bayan ng Polomolok.
Pipila usab matud pa ka bulan nga gipangandaman sa LGU Polomolok ang maong selebrasyon asa naka-line up na ang tanang aktibidades alang sa tibok durasyon sa kasaulugan.
Yes, of course, with our municipal administrator, Sir Jerry Barrientos, and the rest of the department heads, no, nga sila man gyud ang pinakanuan sa mga different committees, no. So today is our 67th founding anniversary and the beginning of our 21st Polomolok Festival.
So, hantod ka sa Sir Mayor?
Yeah, this coming September 10 is our <coughs> culmination.
Ang 21st Flomlok Festival ang formal nga isaulog sa Setyembre 5 ug ang 67th founding anniversary ang isaulog sa Setyembre 10. Mapasalamaton usab ang mga opisyales sa tribong Blaan sa Polomolok sa kanunay nga paghatag og dalan ug bili sa Flomlok Festival asa sinugdanan og parte sa kasaysayan sa Polomolok.
Ang pasabutan ni ma'am, malipay mi kay gina-celebrate ni Mayor ang pagsaulog sa among municipal anniversary ug Blaan Do diri sa Polomolok, kay kami usa ka Blaan, pinakagarbo namo kay ang mga municipal official suportado sila sa mga IP diri sa Polomolok.
So we are very much happy kay diri sa lungsod sa Polomolok we are not being discriminated, no, by the local government unit. Actually, this coming September 25, ay, September 5 I mean, naa tay first Blaan Day by virtue of a ordinance, municipal ordinance na atong gi-sponsoran. So nagkaroon po ng isang araw, no, para sa mga tribo in recognition, no, by the local government unit, recognition po sa mga IP because of the history, no, of the Blaan.
Nasayrang gideklarang isip special holiday sa maong munisipalidad ang Agosto 21 alang sa paghatag og dalan sa tanang sektor nga musalmot sa maong kasaulugan.
We have so many activities prepared, no, and daghan nga mga kalingawan and mga celebrities nato nga came from Manila, and this will be highlighted by September 10 during Celebrity Night. Of course, our Binibining Polomolok that will be held on September 8. The daghan nga mga different barangays po participated.
Nanawagan usab ang otoridad sa publiko nga i-report gilayon ang mga kadudahang butang o individual aron dayong maaksyonan ug magpabilin ang kahapsay ug kalinaw sa tibuok durasyon sa kapiyestahan. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.